Kung ano to, pero malaki-laki siya. Hindi din nata pre. Uy, yun na, yun na. Ay, di.
Tuba ko dali mo.
Ganda ng tama niya.
Lumapit, lumapit, lumapit.
La.
Meron.
Ayun.
Nice one. Ano mo na?
Ba't nadali eh? Silip-silip siguro pa eh. Ah.
Good morning mga harabas. Ah. Huli na no. Raptor boys.
Ito, maret na. Oh. Bang video mo ba?
Lapo.
Ito.
May pain ka pa kap? May pain ka pa kap?
Isda, isda.
Borero tayo.
Raptor boys, oh, gawin na na.
Hinihina sila.
Oh, Raymond, luto. Narip yung isda. Yan na.
Huli ni Jolly. Sabi madami ni Jolly.
Ah. Uh.
Gero. Mister Bodeguero.
Mga harabas, ilagay natin to sa yelo yung mga huli nila. Siyempre yung huli rin natin na ano.
Ay.
Isipin na tayo pang prito.
Dami.
What more?
Gimat.
Huli na Raptor Boys, oh.
Dami.
Pagka eh.
Ang bungkus ah.
Siyempre hindi rin pahuli atin. Oo. Oh. Ang laki din yan eh.
Bal.
Quality din yan.
Yun yung kay Bugs dito. Ito, ito kay Bugs eh.
Yan. Dalawang ganyan.
<laughs> Sa inyo doon Bugs na dalawa na dyan?
You know, pero ganyan ako.
<laughs>
Wala kami ni... Ikaw. Siping maraming huli ngayong episode ah. Oh.
Iping, dami.
Bawi ah.
Ito kay Kapa, igat. <laughs>
Gusto niya ngayon?
Kaya no? Ngayon na yan eh, hawin.
Yun, sabi.
Yung pa letter S baga, tuhugin lang letter S.
Ay.
Labit na.
Ah. Suga pa dun oh. Kada pa naman yun. Dami.
Kusi natin. Kusi kusilyo.
Akselyo.
Kaya tayo ng pang preto.
Yun.
Eto.
Ano? Palabas na, no?
May pang preto.
Preto lang
May pang preto si ano. Ito, preto.
Yung taling mo, taling. Taling mo. Kaya no? Taling ni Karel do, ganito. <laughs>
Oh, ito pala oh.
Ay, lapo pala mon.
Abo, yan masarap.
Kaya tayo pa palang huli ni Kap.
Palaki ka pa ay.
Simple lang ay.
Simple lang pala ay.
Abo.
Oh, oh, uy!
Ay, nalaglag.
Ano yung dupusin?
Abo. First class.
Tingnan mo ang siya.
Huwag yan ah.
Ha? Ay, taba na pala ako. Lugi na.
Kawilin mo.
Ha?
Okay.
Yan eh, no?
Ito, kasi ma... Ano yung masira yan?
Ano pa yan?
Yan. Kawilin. Nakawil na, kinawil pa. Oh, galing oh.
Galing.
Parang naglalaro lang sa Enchanted Kingdom ah.
Galing.
Lugi man. Lugi.
Small ya, small.
At least yan, tunay na isda. Oh, sige, gilin mo.
Ay.
Biglain ang board.
Gin ginalaw ko lang. Birds.
Yan, sige. Oh, diba?
Hmm, dali.
Mm. Oh. Mama na yung paprito?
Hindi mo na. Ayan nga.
Oo, man. Yan.
Eh.
No? Ito kanila. Sa atin muna, no? Sa side mo na.
Gitnaan mo na.
Ay, para isang klase lang mon to. Ano? Darag-darag.
Wala to?
Pang ano natin eh.
Buhay pa ito masyado. Bago lang to.
Yan, sige, ito.
Oh. Ano, baka mo dito mga uraw ah.
Laki ka pa! Yan yan eh, miss yun ako. Oh? Oh? Lobo.
Mga pampain na eh.
Kaya, ganun ang kasarapang kumain lang, no? Walang sobra.
Ano, gawin pa ako kumain.
Dati, dati lagi may uwi si Raymond na tatlong kilo eh. Limang kilo ginabili natin. Lagi may uwi na tatlong kilong ano, pusit baga.
Bigyan pag may
Bakit pusit ang uwi mo?
Kanya.
Siyempre eh. Tingnan mo nga kung sino mas marami kaya. Itong huli ng harabas.
Pag nabuhos yun sa kanila na yan, dami yan.
Ah, bagay. Ito kanila. Ito. Kanila to.
May liit.
Maliit lang.
Oo.
<laughs> Eh, malaki.
Dami, dami pero maliit.
Malaki daw sniper dyan si ano, yung Ping Sing.
Ha?
Di ba may ano si Pix dyan?
Ang dala dito eh, oh. Uy! Tsaka ito. <laughs>
Pulahan.
Oo.
Bye-bye to.
May pulahan din di ba siya, no? Pings J?
Meron din, oh.
Hmm.
Dami rin pala to.
Oo.
Ah, dami rin. Siksik lang. Ay, yeah. Tayo, tayo natin. Bodega!
Ito lang ako sa akin.
Lagi mo.
Guys, tapos pag
Hmm. Quality din ah.
Ang laki, no?
Dugso ang unang ano gabi ah.
Dugso nga.
Sniper.
Dugso. Kit, kamay. Second layer. Ah, ito na yung malalaki nila.
Malaki. Laki to sniper nila.
Ay, ito yung malaki kagabi ni Pings G.
Hmm.
Oh, ano to, ano?
Oh.
Okay.
Pala sila eh.
Ito lang pala sila eh.
O sila yan, abo.
Hmm.
Ah, perfect.
Kaya pala malakas na dawin, no?
Hmm.
Ang lapad na ano.
Hmm, dapak sila oh. Ay.
Burrito na Rabons.
Hmm.
Uwian mo din sa dapak bag. Sige. Hmm.
Luwi-luyan ba siya?
Quality din ah. Ang raptor kasi ngayon, catch and sell. Harabas, catch and cook. Sila catch and sell yan. Kuha lang tayo ng pang uwi-uwi natin. Pabenta rin natin sa kanila iba natin eh. Kuha lang tayo pang ulam-ulam ba?
Ano, pwede na rin, ano? Yes.
Luwi.
Abo, okay, kay Harabons niya, markahan natin yun.
Nakatabi na kayo ng pamprito?
Meron na.
Ano?
Ito.
Prito!
Reto.
Prito!
Ang kay Kapyan, iwi niya daw yan talaga.
Yeah, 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 ibig niyan.
Ah, dali mo pa yung gap.
Yeah, pinaghirapan niya ng niyan.
Request natin kay Kapyan.
Pinakpakan niya yan.
Hindi siya nahirapan mag-angat eh. Nahirapan siya magtanggal eh.
<laughs>
Hindi pa yung patanggal na ng ulo ko.
Biglang napuno ah.
Wala.
Oo, ano.
Wala po.
Ah, tatlong vlog ata tayo, ano?
Ah, oo.
Silip siya eh.
Bag.
Ano, masarap.
<laughs>
Ginawa ka talaga.
Gising ka eh. Gising ka eh, gising.
Ooh! Tanggal ang lamig mo ay.
Gising!
Yo, bag. Ay, tanggal ang ano mo, bag. Tanggal ang antok mo.
Yo, bag. Tanggal talaga mag-antok ko, bag.
Ah!
<laughs>
Uy, antok-antok ka pa, tanggal eh, no?
Bigla eh, bigla lang eh.
Ayos!
Mga harabas, linisan natin itong lulutuin natin preto.
Reto.
Lutong. Dito tayo. Talis ka mga kaliskis. Dami ganito dito, no?
Hmm?
Dami ganito.
Hmm. Dereg, dereg.
Tiba ka dyan ba yun, oh?
Oh, hindi ko lagi na pabidyo eh. Puro, puro galo, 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 galo.
Dereg, dereg may burara. Burara.
Yo.
Tiba kayo ni Kapyan sa likod, ano?
Yo. Puro ganito ulo namin ni Kape. Tulog si Kape.
Ah, wala to. Wala pala rin to.
Lugi tayo dito.
Lugi.
Kami, oh.
Hindi.
Mga harabas, bawi tayo ngayon. Dahil kagabi, konti lang huli natin. Ngayon, damihan natin ng buriw.
Uy, ay.
Uy.
Uy!
<laughs> Kala ko gaya kay Kap eh.
Ay, isa.
Lakas ng hila eh.
Kulay blue ah.
Kulay blue at kulay dilaw.
Dalawa gili.
Red at blue ah. Okay. Pinagbigyan natin si Cute Boy muna at gahiling na ngawil-ngawil siya eh. Nabitin siya kagabi eh.
Dito no. Ibigan natin, cute boy. Huwag mo na magluto. So, nilaga pa tayong ano. Lagang kamote at talbos ng uh, ah, nilaga okra, talbos ng kamote. Gawin din natin.
Dami ulit. Yun na boards. Pulahan boards. Uy. Uy.
Uy!
Ganda talaga ng isda.
Sarap yan, mon.
Hello.
Quality.
Laki. Sarap magdawi. Ganda talaga dito mga wel. Iriw-iriw. Mas malayo.
Ano? Gawin natin yung pangalawang salang.
Wow.
Fresh na fresh yung mga isda natin. Tara natin mantika. Siyempre pa, laga na rin natin yung ating okra. Yan o. Sarap niyan. Unahin, ano natin, unahin natin yan kaya sa talbos. Kasi talbos, napakadaling maluto lang nun.
Jesus! Ay, ng likod. Woo!
Tara boys, pahinga muna. Pagkabaritis tayo dito.
Wala daw eh, ano, Noy? Pugita.
Mahina nga, mahina ang mga agos mga karabas.
Ah, pangit din pala siya pag may naagos, no?
Oo, hindi ka ano yung tanigi. Hindi ka lutang. Lalim.
Ay, yung pugita.
Wala rin. Maya, maya. Aroy! Ay, kap, makapiyansa ka na. Huli ka na eh. Kaya yung sa amin doon, pandagdag na lang.
Huli niya lahat yan.
Ito, kay Kapitan.
Ayun. Ito na rin lahat. Yung prito ko, luto na rin. Wow.
Boys, ano pang hinihintay nyo?
Sakto to pang agahan talaga. Yung pangitay nyo, tara na, pwesto na.
Isto.
Ayun oh. Biro mo sa dagat, may gulay tayo. Talbos ng kamote at nilagang...
Ano ito niyo, boss?
Ha?
Ang binanlian?
Oo. Alam nga magsigang ulit tayo kasi. No?
Oo. Oo, saw-saw lang, boss.
Oo ah. Tapos sa, partner kasi sa prito.
Napurga tayo sigang dito.
Purga tayo sigang dito pag puro sigang. Yeah boy.
Baka isang linggong pag-ibig.
Laga dito yan.
Sabi, binakbakan niya agad kanina. Madali na ano, ano, maga-maga. Binakbakan niya, Noel.
Alaga nyo rin sa inyo yun, oh.
Oo, alaga rin namin yan.
Alaga sa braot.
Uy.
Masabi yung ginakan si Kapa.
Eh.
Gina...
Kap. Lubos kami ng lungkot kagabi. Sabi ko, ano kaya nangyari doon kapitan sa Blandina? Baka ginapi-api na nun.
Api-api talaga.
Oo. Oo, sabi ko, sabi ko, oh, Brad Jimmer, tira mo. Inutusan yata bugos ng kaldero si Kapitan.
Tara, kaunta, kaunta.
Ano ka boss, mabango ang laman niya. Ito. Mabango, kamo.
Mabango. Oy. Gandang kulay, kulay blue eh.
Hindi pangalanan natin eh.
Bango-bango.
Bango-bango.
Masarap pati ang laman yan.
Isdang bango-bango.
Ah, ay, sarap naman.
Si Brad, kalundag na. Ikarga na eh.
Sabi niya kanina malamig pa.
Oo.
Tapos ngayon, iba palang dahilan.
Dito malamig.
Wala palang laman. <laughs> Kaya hindi makalundag.
Kunti lang kayo sikap.
Uy!
<laughs>
Ano yun? Bakit to?
Ay, alagang-alaga nga.
Bakit to?
Alagang-alaga.
Bakit? Ay, wala siyang huli? Ito lang.
Dami huli yan si Kap.
Huli yan. Dami huli ba, Kap? Naapi niyo si Kap ah.
Sa, sa akin mara, malamig mara.
Uy, thank you.
Panggipitan, panggipitan daw yan eh. Ha? Ako, ilapit nila Kap. Sa atin, puro mga ganyan lang.
Laki baga, lapu-lapu ni Kap.
Hmm.
Umaga eh.
Balance eh.
Uy, mahal Kap.
Ito, boss. Isama na namin may boss pag tapos kain.
Kaya na, pwede na, pwede na. Pawala namin.
Wala.
Ay, mga harabas, kain pa tayo. Kaya na, kaya na, kaya na.
Ah!
Nagka muna kami, nagpaampun muna kami sa Blandina.
Makikain.
Pagkainan, dito sila.
Pag?
Pagkainan.
Oh, isda, isda, isda.
Wala eh.
Mm.
Ay, Brad, maganda ang pangitain. Kain.
Ako, hindi ko pala nabukodan si Nonoy ng sausawan.
Hmm? Ayos lang yan.
Lab labas na naman eh.
Para masanay din eh.
Mm.
Silip si Martin eh.
Go, go.
No, umupo na si Boy Pitik ng pang-arawan.
Ay, gulay. Napakasarap na to.
Mm. Thank you po.
Yummy, yummy. Gulay.
Sarap ng gulay. Sariwa lahat.
Ang tao, boss.
Mga tao lang ang bulok. Bulok na. Bilasa na. Mm. Sarap. Wala pa kayo dyan ha, oh.
Isda, oh.
Sarap.
Gulay lang, panalo eh, no?
Dami ginagay ni Raymond kanin.
Hmm.
Busin na eh.
Yung lalaki ah.
Tulog yung sa likod kagabi. Buti na lang gising si Bagwes. Nagkamera sa amin ni Ping C J.
Natulog pala sila rin. Kami yung madaling araw na eh.
Sobrang tulog ko, nauna sila tulog, mga karabas. Nang pangawit ko, malayan ko, naghahagok na pala sila.
Nauna gali na oh.
Kaya pangawit kami ni Ping C J, kala namin may kasama pa kami sa likod. Tulog na pala.
Hmm? Lundag, boy pa.
Lundag pa, buhay pa.